Alam niyo mga ka-OFW, dito sa Singapore, yung mga kaibigan nating Singaporean, mahilig sila magtapon ng mga gamit na sa tingin nating mga Pinoy, pwede pang pakinabangan, kagaya nito. Oh. Eto mga ka-OFW, mga ano to, mga furniture, <laughs> ayan, mesa. Oh, 'di ba? Pwedeng pwede pa to. Tapos merong sofa dyan, tinapon na rin. Tapos merong upuan doon. O, 'di ba? Ito mga bagay na to mga ka-OFW, pwede pang pakinabangan yan. Tapos ito, papakita ko sa inyo, meron dito. Ito mga ka-OFW, o cabinet. Tinapon na lang. Ayan o, pwede pa oh. Ito tabi ng basurahan. Ayan oh. Ayan oh. 'Di ba? Pwede pa to. Ang ganda pa nitong cabinet na to, oh, pero tinapon na nila. Kung malapit lang talaga tong Singapore, yung sobrang lapit lang talaga sa Pilipinas, sa bahay namin, malamang pinadala ko na to sa bahay. <laughs> Kasi nga kung iisipin mo, sayang, 'di ba? Pwede pang gamitin eh. Ang mahal-mahal nito pag binili mo to sa mga furniture shop. Tapos dito, tinatapon na lang nila kapag tingin nila hindi na nila kailangan. Tayo mga Pilipino kasi, 'di ba? Walang problema sa atin kung yung mga gamit eh pinaglumaan na ng iba. Ayan o, mga ka-OFW, ang ganda pa, 'di ba? Medyo meron lang konting sira. Konting linis lang din to. Pwede pang gamitin to. Ayun oh. Oh, 'di ba?